Nakita ko na to sa nanay ko eh. Nakita ko sa inyo. Nakita ko sa lahat ng tao. Kaya ako nga iniiwasan eh. Buhay to, oh. Alam mo, hindi ko alam kung bakit minahal ko yun eh. Ayoko kasing masaktan kaya... Kaya sinaktan ko siya.
O bakit?
Hoy, ang mami mo, nag-e-emote na naman. Gusto ka raw kausapin.
Tinan mo yung kapatid mo. Napagkakamalan tuloy satanista. Dali mo to sa bahay ng daddy mo. Matagal na niya itong hinihintay.
Ano to?
Pinirmahan ko na yung mga papeles ng annulment na hinihingi niya. Lalaki. Ang tagal na namin magkahiwalay. Hanggang ngayon sinasaktan pa rin ako. Heto ako miserable. Samantalang siya nakikipagharutan doon sa labanderang inanakan niya.
Mommy, ikaw lang naman ang gumagawa ng problema mo eh. Paano mo ba naman makakalimutan si Daddy kung kukuha ka ng boyfriend na mas pa sa kanya?
Hindi Douglas. Immature lang.
Sa edad niyang yon, hindi immature yon.
Bakit hanggang ngayon masakit pa rin? It's unfair. Masaya siya, ako hindi. Siya na nang iwan, siya pa happy.
Kung gustuhin mo rin kayang sumaya, siguro mas malaki ang chance mong maging happy.
Halika nga.
Mm.
Anak.
Huwag mo ang inaano yung manok.
Oh, bakit nag-iisa ka na naman dyan?
Daddy, tapatin mo nga ako. Ba't, ano bang nakita mo dun sa, dun sa babaeng yun kay Tita Nympha?
Eh, paminsan-minsan iniisip ko rin yan eh. Malayo sa nanay mo, ano?
Sobra.
Eh, siguro yun ang dahilan dahil malayo sa nanay mo.
Di ba minahal mo rin naman si Mommy?
Siguro dahil uh, nagkaroon naman kami ng dalawang anak eh. Hindi naman siguro dahil sa pagtitiyaga lamang namin sa isa't isa lang yun. Alam mo, Abigail, yang pagkakamali ng mga magulang, hindi yan dapat minamana ng mga anak. Hindi naman komo nagkahiwalay kami ng nanay mo eh. Eh, dapat na ganyan din ang mangyari sa buhay mo.
Ayoko masaktan. Ayoko rin mangyari sa akin yung mga pinagdaanan ng mga kakilala ko.
Oh, matalino ka naman ah. Dapat malaman mo ang katotohanan na ang taong umiiwas sa sakit ay lalong nararamdaman ang sugat. At walang taong nabubuhay sa mundong ito na, na hindi nasasaktan. Kaya ihanda mo yung sarili mo sa katotohanan yan.
Nagulat din nga ako na sabihin ni Jimboy na doon muna siya sa States eh. Akala ko naman na pagkasunduan nyo na yon. Abby, okay ka ba?
Ano ba sa tingin mo?
Abby?
Maricel, pwede ba tigilan mo na ako? Tsaka huwag mo akong bibigyan ng mga corny mong linyas na nakukuha mo sa greeting cards na binibigay mo sa lahat ng tao. Tsaka yung mga gasgas na linyang if you love someone, set them free. O kaya naman, love conquers all that.
Abby, hayaan mo na lang.
Ano nga ba magagawa ko? Ako tong... Hindi eh. Gago rin naman siya eh. O sige, sige. Pareho kaming gago. Ano nga naman ba mangyayari sa buhay ng dalawang gago? Alam mo, itong ayoko eh.
Alin?
Itong feeling na to, nakita ko na to sa nanay ko eh. Nakita ko sa inyo. Nakita ko sa lahat ng tao. Kaya ako nga iniiwasan eh. Buhay to oh. Alam mo, hindi ko alam kung bakit minahal ko yun eh.
Ayoko kasing masaktan kaya... Kaya sinaktan ko siya.
Abby, it's going to be alright.
<sighs> Yeah, of course! Of course it's gonna be alright. Wala na kasi siya eh, diba? Tapos na eh. <sighs> Ano ba to? Tama na. Tama na, ang baduy eh. Ang baduy na itong ginagawa ko. Ito yung mga parang napapanood ko sa T V, yung mga dramang sinusuka ko na. Tama na. Tama na. Okay na ako. Okay na ako.